Oh, saan tayo pupunta?
Costco. Costco. Ang bibili natin ay itlog, toilet paper, and then milk, and then panlaba. That's everything, okay? Four.
Five seven
And four. Four lang yun, okay? Tingnan natin mamaya pag-exit. So bigat. <laughs> Struggle is real. <laughs> Sabi ko, iisa lang ang alam kong hotdog na naputok. For you? Yeah, sure. Bili ako sa akin?
thirty-five.
Bili mo para sa akin?
Hindi. Para terno tayo.
Umasa pa ako. Kala ko naisip mo ako.
Naisip lang kita kung gusto mo.
Ay, nako. Hindi mo na nag-decide na agad na kumuha tapos i-surprise ako na I have something for you like that. Gusto lagi i-dictate. Sige na.
Di, di ba yung omo yung lagi mo sinasabi? Oh my God.
Love. Di ha?
Ano?
Oh my G. Mas mas wala kayo mo yung ang alam lang.
Parang,
<laughs> Wait, ang alam lang niyang omo ay omotot. <laughs> Han. Masarap to. May palaman pa sa atin. Kunin mo yan. Magkano ba yan? Be, gusto mo ng ganito, be? Mandarins? Okay. Ay, pili.
Nagsama-sama na naman ang mga matata.
Matatakaw.
<laughs> Grabe ka naman. <laughs> Ang cute, be. Cute. Ang daming cute. Kata-cute. <laughs>
Eh, mas nakakatakot yun.
Ilan yan ay? Two pack?
Tupak.
Para may-ari, pag bumili, two pack eh. <laughs>
Eto din ako. Tama ka dyan.
Nakakatawa ka. Itlog, toilet paper, and then milk, and then palaba. That's everything, okay? <laughs> May sash. Mapakainin ko na baka nang, nang init. Ang dami akong dinampot kasi si Honey, si, si Honey ang magbabayad.
<laughs> Napagod na si Nico.
Hindi siya makain. So, ito, essential. First, so, toilet paper, bigas, ito yung pa-third. Gatas.
Yun lang ang bibilhin. Pero,
Tapos, itlog. Itlog. Pakita mo kami ang itlog para naman may may participation. Yan lang ang bibili namin talaga. Na-hypnotize kami ng Costco. Nay, mukhang masarap.
unhealthy food.
Unhealthy.
Unhealthy food.
Ay.
Oy!
Healthy one.
Unhealthy.
Ito, pandiabetes.
Pieces.
Pang-joke.
Ay, nung student, di talaga ako nabili nito, diga. Kahit gustong gusto kong bumili.
Ay?
Di ko afford. Di ko. Meron kaming kimchi.
Yeah, it's much.
And then, meron tayong Downy. Oh, <laughs> gusto ni nanay powder, wala ako makita. Ang laki kasi ng surf. So, ito na lang muna. Oil. Sunflower oil.
Live.
Extra virgin olive oil. three liters as well. And, naka-L L yata. Naka-lurpak. <laughs> Nakikita ko lang ko sa airplane, ha? Uy, tumigil ka na nga sa resibo. Hindi mo babago.
Baka may maaano.
Baka, baka dami mali. Isa pa, with casino. Ngayon ka nga lang gumastos ng ganun. Kaya mo na. Mag-move on ka na. Ako mabilis mag-move on.
Ikay sanay na.
Eto, isa rin sa ano. Blueberries. Isang kilo ata to.
Healthy.
Eto kay Dico. Ito yung kanyang kinuha.
Tempura.
Tempura.
Do you have to cook that?
Pino hotdog. Ano to? Tasty juicy hotdog. Favorite namin lahat. Eh, except kay Dico. Dried mango.
Yeah.
Aray, may taga-check ng price. Eto, Aveeno. Gusto ko to eh. Body wash, pang stock. Marami. Ito, gusto ko to lotion. Hindi malagkit. <laughs> Yung malagkit eh, lotion. Sobrang dry. Ito sa bahay.
Air freshener.
Air freshener. Para bumango ang bahay. Tapos ito, hand wash. Wala na tayong hand wash. Hand sanitizer lang nandun. Mag ito, mukhang masarap di. two kilo. two kilo.
twelve point nine nine.
Ah, so thirteen dollars to. Ito, one kilos.
Not bad. Isn't it mura?
Masarap. Sana. Sana hindi maasim. Ano? And binili ko si Dico. Mag-thank you ka naman sa akin.
Wala.
Bumili akong short. Pang summer. Or pang ano, black and white small.
This one. Black and white.
Laki kasi ng medium. Parang, para medyo, alam mo na.
American size kasi yun.
Mag- mag-start na ako mag-run. <laughs>
<laughs>
And then, kay Dico, champion. Dagdag sa t-shirt. Magkano to?
twelve.
twelve? Ang mura pala na rin. Parang nag-guilty ako sa short. Dalawa pa naman binili ko. Tsaka ampalaya. Kami lang naman ni nanay nakain ng gulay.
That's it.
That's ewy.
No eh. Ito pa. Ano to? Mga tatlong version.
<laughs>
May paksiw, may prito, at saka may ano to.
Pansit.
<laughs> Pansahog sa pansit. Yun yung role nito eh. So, yun. Ang nagastos namin today ay sa next vlog. Bye-bye!